Hello mga kabadits! I'm back. So, um, it's continuation. Against the light man taon. Ayun. Kaya napindot ang ating blurred, blurred, blurred. Mag-unboxing tayo ng aking pinamili. Meron akong binili dito from Lazada. Bumili ko ng magnet kasi nga lalagay ko sa ref. Kasi yung ano, ayan. Uh, pandikit sa mga bills dito. Yan, yan lang, maliit lang. Eh, may bili ako ng ano, pang malengke ba? Kasi mahirap yung ano, yung bit-bit-bit ka. Napakahirap, magkano ba to? Ito, nabayaran ko. Shipping fee, mahal na kasi shipping fee. Shipping fee sa, shipping fee, <laughs> shipping, shipping fee sa Lazada. thirty-eight na kasi. Tapos ito, lahat eighty-eight. Ito lang, ayun ha, liit. Um, so, um, napaka ano, napakamahal ng bilihin. Pero kailangan natin, kailangan bumili. Tapos ito rin. Anang magnakaw tayo. Ito rin, three hundred mahigit. Yan, account ko, titingnan natin kung anong resulta nito. Kasi gusto ko yung, alam mo yung trolley, mamalengke ka. Yung ganun. Ganun, ganun. Ating, ano, hirap to. Meron kasi, kasi, syempre, mapunta ako na sa Divisoria, may mga dala ko, may mo order sa akin. <laughs> Uy, napakaliit. Sa picture kasi malaki siya. Na-scam na naman tayo. Mahal-mahal, three hundred. Sana yung bakal na lang binili ko. Hmm. Ayan. Ito na. Ayaw ko nang mangarap. Maliit talaga siya mga kabadits. As in, naku po. Ito lang. three hundred mahigit no? Hmm. Ayan. Yan. Yan po siya mga kabadits. Liit. Tapos may punit pa siya. Ah, may punit siya mga kabadits. Na-scam tayo. Oh. Uh. Ha? Ilan?
So, ito, yan. Maliit lang siya, as in. Ay, naku, mahal-mahal. Liit pa. Pero bagay, pwede na siya. Pang hila-hila ko. Yan, tapos patungan siya. Lagyan dito sa ilalim, tapos patungan. Maliit lang pala. Pero pwede na siya. Patungan dito, lagyan ilalim, tapos patong.
Ano gagamitin mo?
Hilain, ha?
Ano gagamitin ko?
Ito? Maglibig kabi. Bigat kaya. Ang sakit-sakit pa. Hmm.
Bawang at
Ayan. Liit lang siya, as in.
Ate pala to ah. Wala ka na daw na to, tinago.
Kala ko malaki.
Kaya dahil tablet?
Ah, Diatab, dad. Bigyan mo, dad.
Gano'n isa?
Sampo.
Apat.
Ang sarap no eh. Eh, ganun man ito. Alya. Told up. Eh, ganun mo konti lang muna. Kasi nga, ano siya. Ayan. Mm. So, mga kabadits, mag-unboxing tayo. Ng, at meron akong nabiling food processor. Bumili ako ng food processor. Ayan. Pakita ko sa inyo. Tapos, bumili ako ng kawali. Ayan, kawali nabili ko. Yes. Dad! Di ka muna. So, ngayon, ito po. Bumili po ako ng kawali. Kasi may lulutuin ako. Ano to, two hundred. Mura lang ito pagkabili ko. Ano siya? Manipis lang siya actually. two hundred. Ito, two hundred five. Ayan. Ayan, presyo niya. Unibest. Basta yun, non-stick frying daw to. Ayun, kung non-stick, totoo bang non-stick frying. Ito. Ayan.
May nakita ko kanina makapal. Maganda kasi makapal siya. Kaso lang mahal, five hundred siya. So, okay na to siya. Eh, magluto-luto tayo ng ano, kung ano maisipan natin lahat. Diba, sa ating vlog. Diba, kailangan may <laughs> invest tayong magandang kawali. Sus ko, Ginoo. Kasi nga, bumili ko food processor din. Kasi nga, may sili ako doon i-food process. <laughs> Processor ko, tsaka mga another a ingredients. Kasi nga, bil-, nakita ko kasi bili, mahal yung ano, yung, iba yun, basta, yun yun. <laughs> Nagawa tayo ng mga ibang pagkain ng kakaiba uh, sa ating lalamunan. I- i-assemble natin to. Assemble pa natin. Ulan yata to. Lakas ng hangin, no? Ila Kuya Mar, malaki ganito eh. four hundred yung bili nila.
Ang kano ganyan?
four hundred.
Ha?
four hundred. Nila Kuya Mar, malaki yung nabili ng ganito eh. Diba? Ay, assemble natin to. Ayan siya. Diba? Tapos ito, mga ano na to. Assemble natin sandali. Ayan. Mga tornilyo, tornilyo. Ba yung ano, dad? Screwdriver? I-assemble natin to.
Ito yung manual. Ito manual. Assemble natin to ba? Kasi, ay, ano ko na yung sili dyan. Paano ba to? Ikaw dito.
Nasaan siya?
Kasi ikaw mo mag-vlog.
Kakabit ko na nga.
Pakita ko na sa'yo mamaya pag matapos na. So, mag-unboxing tayo. May order tayo ng for sa motor. Ang tawag daw, daw nito, front, front blender, ay blender, ay bleh. Ewan, basahin yun na yan. Sa harapan, grabe makabalot to. Parang, ewan. Ayaw, maano. So, sa halagang, ano to, mahal-mahal din. Mahal-mahal din to eh. Mahal-mahal.
two hundred na lang.
<laughs> Um, grabe mo makabalot dito. Parang ayaw pakawalan. Mayroon pang butas-butas na ewan. Ay, bilog-bilog. Hmm?
Ito, ganito.
Ay, na isa, babe. Ilang scotch, may, may nakalagay pa fragile. Fragile. Fragile.
Kaya,
Ah? Fragile. <laughs> Fragile. Oh? Napapasok pang ulo mo dyan, kasya, oh. Oh. Kasya, kasya. Oh. Oh, brownie ah. Ay, kana, tani to. Sino to? Creamy ah. Ayun na yan. Taruan.
higaan mo. Oh, higaan mo. Higa ka dito. Malambot ka.
Two.
Ah, magasgas naman.
Mm-hmm. Ito pala. Ang tawag daw? Front.
Fender.
Fender.
Oo.
Hindi. Blender. <laughs> Eh, brrrr. <laughs> Ah, brrrr. Ayan po siya, tsura niya. Ayan. Tapos, ayan. Oh. Para lang dito, sus ko. Oh, ah.
Ano sa ulo mo?
Oh, <laughs> para sombrero. Oh, tamang tama. Kasya-kasya. Oh.
Kaya babaw mo na. Ayun o, higaan mo.
Hmm.
Ayun. Yan.
Ayan na po siya. Nipis lang man ano. Nipis. Ah. Hello? Hello, Mike Tis, hello? Hello?
Ano.